Sa kabila ng mga naitalang insidente mula sa iba't ibang panig ng bansa gaya ng pamamaril, pamimili ng boto, pananakot at iba pa, sa pangkalahatan ay naging mapayapang pagdaraos ng barangay at sangguniang kabataan elections. Ito ang pahayag ng Philippine National Police na kontento sa naging latag ng seguridad ng lahat ng kanilang mga unit sa iba't ibang mga rehiyon. Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, mula sa pagbubukas ng mga presinto hanggang sa maiproklamang ganap ang mga nanalo, naipakita ng mga Pilipino ang kanilang pagnanais ng pagbabago sa pamamagitan ng pagpili ng mga taong mamumuno sa kanilang mga barangay. Dahil aniya sa presensya ng pulisya ay wala ni isa mang lugar na hindi natuloy ang eleksyon kahit ma may ilang mga insidenteng naitala. Samantala, matapos naman ang B S K E, sinabi ni General Acorda na mananatili ang full alert status para naman sa paggunita ng sambayanang Pilipino sa araw ng Undas. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.